Agaw, kumusta kumusta mo tanan? O gani ay ato ang ipakita nako ninyo ang ako ang kalingawan diri sa kuang kuan kining ah, garden garden <laughs> dinhi sa akuang area dinhi sa Labason. Uh, kinsa tong ganahan nga mag-edad og kanang singkwenta pataas, kinahanglan nga mao na inyong kan-on ning itlog aning itik kay kadtong mga ugat nga namatay na, mubuhi daw to siya. Kan-onon ni siya og mga singkwenta pataas ang balot ani. <laughs> Pero ang itlog ani way gipili, mabata og matigulang. Pero ang balot ani wa gihapoy gipili. Pero sa tinud-anay nga pagkasulti, joke nga dunay nagdalag tinuod, ang balot ani mao nay makapabuhi sa nag-edad og sesenta pataas. God bless, mga agaw.